And second vlog. Pero gutom na akech. And magluluto tayo ngayon. And dahil nga may kangkong pa tayo, luluto tayo ng crispy kangkong. Ano Anong sabi ng aking braso? Wala lang. <laughs> Anong sabi ng braso? Maliit. <laughs> And, di ba sabi ko sa inyo, may binili silang liig ng manok. Tama. Kalderetang manok ang niluto nila. And sinabi ko nga sa inyo na sa online, sa online, sa live ko pala sinabi na noong una hindi dito nagtitinda ng mga buto-buto, ng mga ulo ng isda. Pero nalalaman nila na nabebenta, meron silang dinidisplay doon na sa lalagyanan ng mga pagkain sa mga pets, sa mga aso. Nung nalaman nilang nabibili ng mga Pilipino, ng Asian, kung sino man gusto, ayun, nagdi-display na talaga sila na pang tao. Eh, yun nga pala, hindi ko alam kung nakakabili sa Pilipinas ng nakapak na na mga liig ng manok. At yung nabibili nga dito ay wala nang balat. <laughs> Kaya supsupin siya. Supsupin talaga yung, yung liig ng manok. Eh, magpe-prepare na tayo ng crispy kangkong. And eto, pakikita ko sa inyo yung kangkong.
Kangkong chips, Pinas o hika.
Ang sabi ni Rafa, hindi daw siya crispy kangkong. Pag New Zealand daw ay, ano? Kangkong chips.
Hindi naman sa New Zealand.
<laughs> Ano?
May gumawa nga ng ano, ng kangkong chips.
Yan, ganito ang itsura ng kangkong pahaba.
Oh!
Oh, ilang araw na to, kailan pa to? Linggo. Pero may mga lanta na rin. Pero fresh pa ang ating kangkong, lalo na to, ang laki.
Oh, okay.
And, hindi ko pa yata to nahuhugasan. Hugasan muna natin. Tapos magagawa tayo ng pandidip natin.
Dapat ka luto.
Madali lang yun. Parang malabnaw na hot cake. Pero i-roll muna natin sa... Dapat may... Dapat may cornstarch. Pero wala tayong cornstarch. All purpose lang ang nandito. Pero gutom na catch. Pero mag mag-prepare muna tayo ng kaunti. Dahil pang snack lang naman ito.
Ating magic sarap. Magic sarap na lang, walang crispy fry. Wala pala tayong crispy fry. Dapat may crispy fry. Nasaan na ating pagtitimplahan? Wait, pe-prepare ko muna lahat. And kanina nga ay galing akong bayan. And panoorin niyo po yung aking ginawang pag-uuli sa bayan. Bali, second vlog na nga lang ito. And nagluto ako ng chapag, chapa, guri. <laughs> Nalilito na ako sa chapaghetti, chapaguri. Gutom na ako, hindi ko ito naubos. Yan sabi ni Lolo, mas gusto daw niya ang lasa nito. Kasi yung chapa, chapaghetti, mapait na ma... Ito, medyo lasang pansit. Para siyang may toyo talaga na pansit. And may roasted seaweeds. Lalagay natin dito. Gutom na ako talaga. Kumain muna tayo. I'm so gutom na. Ikaw, Rafa, gutom ka na? Ano ba namang oras na? Alas un-, alauna, no? Alauna ng tanghali.
Kumakain ko lang kanina.
Ang kaya mo?
Yung kinain natin. Pagkaroon.
And prepare na tayo na ating gagawin. And dati noon hindi ako kumakain nito. Nagpapapak ng seaweeds. Masarap pala. Namiss ko tuloy ang baked sushi. So, start na natin. Bum-, lalagyan natin ng isang itlog para espesyal. Pero meron ditong wholemeal flour. Pero meron siyang grain. Kaya ito na lang gamitin natin. Yung plain lang. Lagay na natin. Lagyan natin ng <clears throat> magic sarap. Dinamihan ko na para talab agad. Paminta. Yung mga dry muna ang ating i-prepare.
Okay na yan. Hindi naman tayo gegredan. <laughs>
Ano yun?
Maganda pa din ang may crispy fry. Okay, cornstarch.
Ano ba yun?
Ilagyan pa natin ng magic sarap. Ng magic! Lahat na natin. Tapos, yutay-yutay na tubig. Itlog pala muna. Pampalasa din. Then, tubig. And dahil pag maganda ang sikat ng araw, nagsalang na ako ng labahin. Sayang naman! Yan, dapat ganito siya. Ayan. Then, maglalagay tayo dito ng flour. Para ididip muna natin siya, yung kangkong sample. Dip tayo dito. Malinis ng kangkong natin. Damihin muna natin para isang salang na agad. Para tuloy-tuloy ang ating pagluluto. Hindi nyo pala kita.
Masarap yan ah.
Siyempre! Mas masarap ito kung natulong ka. Di ka.
Hindi. Kainin mo muna.
Ibang klase ng kangkong pahaba. Ayan.
Deep fried yan.
Pwede namang hindi. Lalo na kung walang mantika. Ano gusto mo? Deep o walang luto? Kasi wala na tayong mantika. Bukas pa ang mag-grocery. So, isang salang na yan. Tapos isa, i-dip na natin dito.
Ano pa kami? Ano ba kami?
Ang gusto mo? Walang luto o may luto?
Kasi wala nang mantika. Paano madidip?
Paano yun? Maluluto ko walang mantika.
Kunti. Hindi lang, hindi deep. Hindi deep fry. Yan. Para isang salang na. Maganda din na may, may ano, may, may stem na tira. Para dun mo siya hahawakan. Ayan. Sindihan na natin ang ating lutuan. And syempre, pinili ko yung malapad na kawali. Para madaming may sasalang. Buksan natin na exhaust at baka tumunog na naman. O, sabi na, wala na nga mantika. Ayan na lang ang mantika. Sayang, hindi nakabili. Ano kaya ang pinaglutuan, are? May karne naman siya. Okay na to. Kesa dun sa isa. Parang tuyo. Okay. Wala nang mantika, boys. Bukas pa bibili. Hintayin lang natin uminit ang kawali.
Nasaan ang ano, sausawan na Rapa? Gawa ka ng sausawan. And tingnan nga natin kung crispy nga. Mmm. Kulang tayo ng sausawan. Ang amos ko pala. <laughs> Sarap! Delivery.
Hindi mo crunchy.
Ano? Hindi crunchy. Hindi daw crunchy.
Hindi.
Crunchy, ha? Oh. Crunchy.
Ito may itlog.
Rinig na rinig nga ang crunchiness. Gawa na ng sausawan. Natikman mo na. Alam mo na kung anong kailangan sausawan dyan. Dali! And nakailang salang na ako. Nakailang kain na rin si Rapa Boy. Hindi na naggawa ng sauce. Hindi na daw kailangan.
Ay, hindi na kailangan. Kaya masarap na.
Kaya masarap daw ang aking luto. <laughs> Oh, ari pa ang iyong paluto, hindi yan.
Sorry na.
Wala tayong mantika na. Parang last ko na itong batch. Wala nang mantika. Optional lang yung itlog kung ayaw nyo ng itlog. Pwede naman. Gusto ko lang maglagay kasi marami kaming itlog. <laughs> Ang braso ko, siyang siya na. Kain. Naku, hindi na aabot aring mantika natin sa next batch. Mmm.
Mama, akin yung pinaluto. Nasaan yung pinaluto?
Mamaya na yung mga boys tumikim. Mamaya matikman dahil malambot pa pag, pag natagal, saka magki-crispy talaga. Mm! Mm! Nagtapon tuloy. From work! And meron nga pala akong sasabihin sa inyo. Ang pag-upload ko na po ng video ngayon ay kung una, M W F. Ngayon, M F na lang. Hindi ko na kaya mapanindigan yung W kasi medyo vision lola nyo. At least meron tayong two times a week na upload, di ba? And ano, abangan nyo po yung mga susunod kong mga video. Medyo busy talaga ang lola niya at ano, magiging official three years na po tayo sa February seven. Ano kayang magawang pag-gimmick? Kasi hinihintay ko yung aking magiging unang sahod. Siguro yun yung i-edit ko sa aking unang sahod. Kailan kaya yun? <laughs> Basta abangan-abangan nyo po at ikikwento nyo ko po sa inyo ang mga detalye. And that's all for today's video. Bye! Watch out my vlogs. Every, nag-upload po ako every M F eight fifteen in the evening. Diyan po sa Pinas, parang mga three, three fifteen po yun ng hapon. And see ya! Thanks for watching. Bye!